Good morning. Dito tayo sa pinakamagandang spot natin. Ito, yun oh. Yun. Sama natin si Antonio Banderado. Balbasarado hanggang likod. Ayan oh. Dami ng huli oh. May gagaong. Ito mo yung gagaong natin dyan. Yan, dalawa na yan. Ay, anim na pala. Nasa ilalim yung iba. Ang Glorian Tilapia. Original. Ano si Boss A. Ayan oh. Atong Ang. Ayan. Yun oh. Oh ha. <laughs> So yun, update natin siya mamaya. Ayun oh, gumagalaw-galaw pa oh. Wow! Natin itong binibira ni Idol Antonio. Yan guys, manood na kayo dyan. Tira pa tayo ng marami.
Ayan ah. Gagaong ah.
Gaong.
Ay, di laki. Gagaong.
Pwede pagkain ng Asia, no?
Ayaw di ba?
Ha? Ayaw ni Mac? Bakit? Dito mo ha?
Uy, gagaong, men.
Gagaong.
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 Mm, laki oh.
Dapat ko doon sa video.
Big size. Gagaong, men. Gagaong. Ha? Gagaong in the house.
Gaong in the house.
Ano,
Ano mo, kasanin mo yan.
Marami na pala sila dito. Sa ilog. Ang gagaong.
Yung ano na yan, oh, kalaki.
Unahan tayo guys. Mga kamats. Oh! Tignan mo oh. Laki pala nun eh. No?
Tuti yung taga mo eh. Ano talaga yun?
Ha?
Tuti yung taga mo, malaki.
Naunat. Grabe, lakas nun. Baka malaki siguro talaga yun, no? Babalikan natin siya.
Putang ina, nakawala. Gago.
Ang laki, naunat yung taga ko. Ayun, oh. Oh. Oh, sige, lubog mo. Sige. Isa pa. Sige, lubog. Bugaong siguro to. Galing. Lubog din, oh.
Wala nga pala yung kumakain.
Naunat yung taga ko. Ang lakas ng hila. Bugaong siguro yun. Sunod, di na natin bibigyan ng pagkakataon. Grabe humila yun, eh. Yun, oh. Oh. Huli. Dalawa. Bugaong.
Gaong oh. Tong, tatlo tong.
Diba? Yun guys, oh. Kaya pala lakas humila, oh. Oh. Bugaong na naman. Number one. Bugaong in the house. Bugaong in the house.
Siguro ko ba? Ayan. Kaya pala ang lakas bumali ng taga ah.